Tikman na natin guys. At syempre ang sarap. Sa mainit na wok, may konting cooking oil, ilagay ang garlic crush. Onion slice. Ginger crush. English na naman tayo ngayon. <laughs> Ahos, bombay at saka luya. Mix together lang natin guys. Hanggang mag-brown. Sabay-sabay lang naman yan sila mag-brown guys. Inuuna ko lang ang bombay kasi yun ang yung ahos guys, kasi inuuna ko lang yung ahos kasi yun ang nakasanayan ko. <laughs> At mabango din. Ilagay natin ang ating manok. One piece of chicken. Cut ko lang guys. Lagyan ng asin. Asin lang muna inilagay ko guys para mas malasa yung ating linuluto. Nilagyan ng kamatis. Kunti pang nakalimutan. <laughs> Dinadala ko niyan sa gisa sana. <laughs> Kaso nakalimutan ko. Not too late pa naman guys ah. Kasi gumigisa pa lang naman tayo. Yun na guys. Ginawa ko lang. Gawin lang natin mag-brown yung ating chicken sa ating pag-mix. At inilagay ko na guys yung toge. Toge guys, yun yung uso sa amin dito na toge guys. Yung hindi pa masyado mahaba yung kanyang sprout. Ganyan yung uso sa amin dito. Magluto kami ng toge. Pero meron din na medyo mahaba ng sprout. Mahaba ng bean sprout. Pag gusto mo, minsan lang, kaso lang, minsan lang meron sa tindahan guys.
Medyo matagal-tagal maluto yung ganyang klaseng toge, guys. So, dinadala ko sa gisa at medyo igisa muna para mas maluto siya, guys. Ngayon, nilagyan na ng tubig. At kumulo na, guys, nilagyan ng chicken cube para lalong sumarap yung ating chicken na merong toge. <laughs> Medyo may kunting sabaw yun, sabaw-sabaw yun, guys. Kasi ano naman dito sa amin ngayon, malamig. Ngayon, nilagyan na ng upo, guys. Kasi nakabili ng upo. Bagay sa toge yung upo. Yun na, guys, ganda ng kanyang kulo, guys. Malamig naman dito sa amin, umuulan mga 3 days na, guys. So, sabaw naman tayo. <laughs> Guys, inilagay ko na ang mixed veggies composed of repolyo, carrots, chayote, na ano na, slice na yun, guys, at nabili ko. At linagyan ng seasoning granules. Kasi wala tayong bitsin ngayon. <laughs> So, seasoning granules ang ano, ang nilagay ko, guys. May shrimp, may chicken cubes din naman. Kalimutan yung bitsin, guys. Pero konti lang naman ako maglagay ng bitsin pag meron. Pag wala, okay din kasi may seasoning granules din. Yun ang ating chicken with toge and upo at saka mixed veggies. Thank you for watching.